September 3 ngayon mga kalaki ng gabi. Bibigyan kita ng 2-digit lucky numbers at 4-digit lucky numbers na pang-maintain nyo po mga kalaki, okay? 2-digit at 3-digit lucky numbers na pang-maintain nyo po sa mga mahihilig po dyan sa STL, sa 2D Lotto, sa National po at sa Jueteng. Yung pang-maintain nyo po mga kalaki. Sa mga nanghihingi po, kasi ang dami ko pong nabasa na gusto nila ng pang-maintain mga kalaki. Kaya bibigyan ko po kayo ngayon mga kalaki, okay? Tapos ang pamigay po natin ngayon mga kalaki ay 18. Ang pamigay natin ngayon, 18. Okay? Sa mga naghihingi po ng mga pamigay, pamigay ko po 18, i-partner niyo po ang inyong mga birthday. Okay? Pero sa mga gusto po ng pang-maintain, ng 2-digit at 3-digit, sabihin niyo lang po yan sa akin. I-comment nyo lang po. Okay? Unahan lang po mga kalaki at mamimigay po tayo ng mga lucky numbers. Alam ko po na marami po mga naapektuhan na naman ng baha dyan para po bukas September 4, September 5, September 6, alagaan niyo po yun ng 3 days. Okay? At gusto ko po makatulong po mga kalaki. Alam ko po na marami pong mananalo bukas kasi po magsusumada po tayo ngayon hanggang gabi po. Sabihin niyo lang po sa akin ang inyong birth month at birth year at bibigyan ko po kayo ng pang-maintain. Okay? Sa mga nabigyan ko na po, bigyan naman natin ng daan yung mga nabigyan ko na ano, ay yung mga hindi ko pa nabibigyan. Pero yung mga nabigyan ko na dyan, alagaan niyo po yan. Okay? At gusto ko po, yung mga hindi ko nabigyan, mabigyan ko ngayon. Nache-check ko po yan. Basta po naka-follow at comment lang ng comment at nag-share po ng videos. Pag nagawa mo yan, aba, may lucky numbers ka na. Ingat-ingat po sa mga fake account ha. Ito po yung 6 digit. Ayan po sa taas, pwede po yan sa lahat. Good luck! Mamigay na tayo ng lucky numbers!